Ito guys, meron tayong Isuzu forward dito na 6HA1. Ang issue nito ay nagtaka yung may-ari kung bakit naglileaking ng malakas dito sa kanyang oil seal sa harapan, pagkatapos ay nagwiwiggle yung kanyang crankshaft pulley. Ngayon, nung tingnan natin, ito yung ating nakita, no? Kung napapansin ninyo, yung tip ng crankshaft na kinakabitan ng crankshaft pulley ay napakalaki ng kanyang play o gumagalaw siya ng ganun kalaki. Hindi ho yan dapat ganyan. Hindi mo yan magagalaw ng ganyan. Nung tingnan naman natin dito sa kanyang likuran, sa kanyang bandang flywheel, ay hindi naman sumasama yung flywheel. Ibig sabihin guys ay naputol ang crankshaft na ito. Kasi dapat sana pag inaalog natin tong harap dito guys, ano yung tip ng crankshaft dito sa harap, isasama din sanang gagalaw yung flywheel. Kaso hindi. Kaya ibig sabihin, naputol itong bandang tip ng crankshaft dito ay naputol. Kaya ito ay gumagalaw ng ganyan, lumalayo yung lapat ng oil seal, ng plate ng oil seal. Kaya napakalakas ng leaking, pagkatapos ay may ingay at nagwiwiggle. Kaya ibababa natin tong makina na to guys, kasi kailangan natin dukutin yung crankshaft para hindi naman kailangang baklasin lahat. O, kasi bago lang daw itong in-overhaul dun sa ibang bayan. Ngayon, dudukutin na lang natin yung kanyang crankshaft, papalitan natin kasi ang sabi din eh nasa 75,000 na daw itong crankshaft na ito, na-reface na ito hanggang sa 75,000. Kaya hindi ho tayo gumagawa ng ganun, ano, hanggang 25,000 lang tayo kung maaari. Pero ito ginawa hanggang 75,000, kaya ito nangyari sa kanya guys. Kaya ito, babaklasin natin to at papalitan natin to ng crankshaft.
Biasa wala ha.
Ito, naibaba na natin yung makina at itatap lang natin to guys, para pag makuha natin yung crankshaft o pagkuha natin sa crankshaft ay nakatap na siya. Kaya dito tinitingnan ng ating mga tao para itap muna yung kanyang timing. At pagkatapos, itatagilid natin yung makina para hindi na natin baklasin lahat, hindi na tayo magbabaklas ng cylinder head. Doon lang tayo sa bandang ilalim, yung crankshaft, yung kanyang mga crankcase, yung bell housing, kailangan natin alisin para makuha natin yung crankshaft. Sige.
Okay.
Dito guys, nabaklas na natin yung kanyang crankcase at natagilid na natin yung kanyang makina. Ito ano, ito yung bandang naputol guys doon sa kanyang crankshaft. Yung kanyang counterweight at doon sa kanyang gilid ng kanyang journal. Ayan. Ito siya guys, oh, papakita natin. Ayan. Yung galaw na yan, yan yung dito sa loob oh. Kasi nga naputol na yung kanyang counterweight. Ayan. Kaya tama yung suspitsa natin guys na yung kanyang crankshaft nga, yung pinaka-tip niya doon sa bandang crankshaft pulley ay naputol na. Kaya ito, binaklas na natin guys. Ito yung putol oh. Ayan oh. Kita nyo? Yung tip, ayan, naputol. Ayan, yan yung tip. Kanina ano yung ginagalaw natin. Yan yung tip, yun yung kaputol.
Ayaw, ayaw ha. Sa magdungan tag gunit ani kay
Yun yung kinakabitan ng crankshaft pulley.
basta ni inyo na ni buhi kay ito na ni bato kay makapanggunit ta dinha.
Sige, bababa na natin to guys.
Ako muna eh. Naputol.
Putol.
Grabe.
Ayan, naibaba na natin yung kanyang crankshaft na naputol guys, ano.
Idugtong, idugtong. Idugtong na putol.
Ayan, yan yung kaputol. Ito yung may gear, ano. Ito, dito yan sa may, kasama yan dito sa crankshaft.
Idugtong mo.
Kaya lang naputol nga siya dun sa kanyang counterweight.
Ito sa na.
Hindi mo naman sa mga.
Ayan.
Wa 75 ning
Tingnan natin yung kanyang main bearing guys.
Ha?
Kino-confirm natin yung sinasabi ng may-ari na nai-reface daw to hanggang 0.75. At tama nga naman yung ano ng may-ari, talagang 0.75 na ito. Ayan oh, hindi lang masyadong malinaw sa video ano. Pero ayan, 0.75 talaga yung kanyang main bearing.
Bayaran na.
Ayan, yan yung nag-overhaul nito ay
Patay gini kamera ha. Dili ka klaro og mga
gumagawa siya ng ganyan, pero sa amin dito ano, hindi ho advisable sa amin yung ganyan na aabot hanggang sa 0.75.
Nag-blurred siya og
Napaka ano na po yan. Kung maaari hanggang 0.25 lang, tapos pag nasira uli, eh magpapalit na ng crankshaft para maiwasan yung ganitong pangyayari. Ano, katatapos lang ng overhaul, pagkatapos 0.75 niripis ng ganyan, ayan, yan yung nangyari oh, naputol.
Bali ang sigunyal guys.
Hanggang dito na lang siguro muna guys, ano, kasi mag-order pa tayo nito ng kanyang crankshaft assembly. At pagkatapos maikabit, mag-update lang po kami guys, mag-ano kami ng video. Sige po, salamat sa inyong panonood and God bless pong muli.
Bali ang sigunyal guys.